Hinimok ni Escudero ang House of Representatives na dumaan sa formal at legal na proseso imbes na gamitin ang social media upang ipahayag ang kanilang saloobin. Ito ay kasunod ng desisyon ng Senado na ibalik muna sa House ang Articles of Impeachment upang linawin ang legalidad ng dokumento, lalo na't hindi malinaw kung ito ba ay naisumite ng maayos noong Pebrero 5. Giit ni Escudero, "Wala kaming natanggap na formal na paliwanag mula sa House. Huwag nating gawing Facebook forum ang proseso ng batas." Dagdag pa niya, malinaw ang papel ng bawat sangay ng gobyerno sa impeachment. Ang House ang nagsasampa, pero ang Senado ang nagsisilbing hukuman, kaya hindi raw dapat ipalabas na magkapantay sila sa usaping ito. Pinabulaanan din niya ang mga isyung sinasadya raw nilang pahabain ang proseso. Ani Escudero, "Wala kaming inaantala. Sinusunod lang namin ang tamang proseso, step by step." Sa darating na Hulyo, inaasahang haharap muli ang Senado bilang impeachment court. Ngunit bago yan, hinihintay pa nila ang formal na sagot ng House sa mga isyung legal. Para sa mas malinaw at patas na pagdinig, nanawagan si Escudero sa mga mambabatas. "Let's respect the law, not just the politics."